Nagsisimula ang pelikula sa isang maikling montage ng Earth in Ruins. Nasira ng solar flare ang ozone layer sampung taon na ang nakakaraan, na nagdulot ng pagtaas ng temperatura sa isandaan at limampu degree Fahrenheit. Ang planetang Earth ay lumala at naging isang napakasamang kaparangan na pinaso ng U V radiation at mahina sa mga sakuna na phenomena ng panahon. Ang Finch, isa sa ilang nakaligtas, ay ipinapakita sa simula. Isa siyang robotics engineer, nilagyan ng suit na nagpoprotekta sa kanya mula sa init at sa U V rays. Katulad ng ibang araw, nag-iimbak siya ng mga gamit-gamit ang kanyang robot na si Dua. Kapag naglalakad siya sa loob ng isang tindahan, iminumungkahi ng kanyang mga sukat na ang antas ng U V radiation sa lugar ay medyo mataas. Samantala, pinipili ng robot ang anumang natitira sa tindahan. Pagkatapos ay makikita si Finch na kumukuha ng pagkain ng aso. Pagkaalis, minarkahan niya ang lugar para masubaybayan niya ang mga lugar na naroon na siya nag-scavenged. Sa susunod na eksena, naglakbay si Finch sa isang desyerto na bayan na nasalanta dahil sa pagkasira ng ozone layer. Dahil sa U V rays, imposibleng lumabas ang mga tao. Sa makatuwid, ang karamihan sa lungsod ay inilikas. Biglang naglabas ng babala ang suit ni Finch na paparating na ang kanyang bagyo. Iniikot niya ang truck at hinampas ang accelerator habang humahabol ang higanteng bagyo. Kanya, sa kabutihang palad, naabot niya ang kanyang underground laboratory na dating pag-aari ng kumpanya kung saan siya nagtrabaho bago ang sakuna. Mamaya, malalaman natin na si Finch ay namamatay sa tuberculosis. Ang kanyang aso at kaibigan, si Goodyear, ay naghihintay sa kanya sa kanyang malaking bahay. Niyakap at hinahalikan niya ang aso, saka inihanda ang pagkain na nakita niya kanina. Lahat ng Goodyear ay kumakain, si Finch ay humihigop lamang ng inumin habang ang mga supply ay nauubusan. Nang maglaon, sa tulong ng isang A I, nag-upload si Finch ng mga pangunahing tagubilin sa kanyang bagong proyekto, tulad ng kung paano mag-aalaga ng aso, kung paano gawin ang mga gawaing bahay, at iba pa. Dahil mahal ni Finch si Goodyear higit sa anupaman, siya ay nagsusumikap sa paglikha ng isang lubos na dalubhasa robot na mag-aalaga sa kanya pagkatapos ng kanyang kamatayan. Si Finch ay nagsasagawa ng maraming pag-aaral sa U V rays at radiation exposure. Maya-maya, inalis niya ang mga mata ni Do at ikinabat sa bago niyang robot. Matapos i-on ang robot, sinimulan niyang magpadala ng data dito. Matapos ang maraming nabigong pagtatangka na makipag-usap, ang robot sa wakas ay tumango sa ulo nito, na sumasagisag Na naiintindihan niya ang gustong iparating ni Finch. Tuwang-tuwa si Finch sa reaksyon ng robot. At sa katotohanang nagawa niya ito. Hakbang pa, pinaglalaroan din niya ang kanyang aso, sa paniniwalang maaari siyang magkaroon ng bagong kaibigan. Pagkatapos ay sinabihan ni Finch ang robot na magbanggit ng isang bagay tungkol sa kanyang sarili. Sinasabi ng robot na mayroon siyang ilang panuntunan, tulad ng hindi pananakit sa mga tao, ngunit ang pinakamahalaga. Ang panuntunan ay kapag wala si Finch, dapat niyang alagaan si Goodyear sa lahat ng mga gastos. Biglang nawala ng kuryente, lumabas si Finch para ayusin ang wind turbine. Ikinonekta niya ang cable, pagkatapos ay naibalik ang mga ilaw. Sa loob, ang pangalan ng robot ay Jeff. Samantala, isang napakalaking bagyo ang nakikitang paparating sa kanila. Bumalik si Finch at ikinonekta si Jeff sa istasyon ng panahon upang makagawa siya ng pagtataya. Sinabi ni Jeff na apat na iba't ibang bagyo ang lalapit sa kanila sa susunod na dalawampu't apat na oras, at darating sila. Hindi maiiwasan ang mga ito. Tinataya din niya na tatagal ito ng humigit kumulang apatnapung araw. Nang marinig ito, naniniwala si Finch na kailangan nilang umalis sa lugar sa lalong madaling panahon. Ipinapalagay din niya na ang San Francisco ang kanilang pinakamahusay na pagpipilian. Pagkatapos ay sinimula ni Finch na buuin ang buong katawan ng robot. Pagkatapos nito, pinapataas ni Finch ang rate ng paglipat ng robot at sinimulang turuan siya kung paano maglakad. Kasunod ng kaunting pagsasanay, matagumpay na nagsimulang maglakad si Jeff. Habang masaya si Finch sa pag-unlad, hindi gusto ni Goodyear ang robot at hindi nagtitiwala siya sa lahat. Habang papalapit ang bagyo, sinimula ni Finch ang pag-iimpake ng lahat ng kailangan at tinawag ni Finch si Dua na sumama sa kanila, ngunit nakalimutan niyang inalis niya ang kanyang mga mata. Kaya't ikinabit niya isang camera para sa wakas ay makakita na rin siya. Pagkatapos ay umakyat ang apat sa isang R V at nagsimulang maglakad patungo sa San Francisco. Sa simula ng biyahe, si Jeff ay lubhang mausisa habang sinusubukan niyang matutunan ang lahat ng iyon. Ginagawa ni Finch sa ngayon, matagumpay na naiwasan ng grupo ang bagyo. Pagkatapos ay huminto sila sa isang desyerto na bayan, sinuot ni Finch ang U V protection suit, at tinawagan si Jeff. Pagkatapos ay sinimulan niyang turuan si Jeff ng mga pangunahing tagubilin kung paano mag-scavenge at tungkol din sa mga panganib. Nang araw, pagdating nila sa isang malaking lungsod, ginaisang ni Jeff si Dua at ang duo ay lumabas para mag-scavenge. Mga gamit, nakatagpo sila ng isang ospital na mukhang ninakawan. Ngunit hindi pa natutunan ni Jeff yun, kaya siya nagpatuloy sa kanyang pagpasok sa loob. Nang magising si Finch, natuklasan niya na parehong nawawala ang mga robot.
Alam niyang may darating na problema, kaya kahit na mahina siya, umayos siya at umayos. Umalis para hanapin sina Jeff at Dua. Sa itaas na palapag, natutuwa si Jeff na makahanap ng pagkain, gamot, at kahit isang magarbong jacket para sa kanyang sarili. Samantala, nakahanap si Dua ng ilang merienda, ngunit hindi niya napansin ang isang bitag ng oso malapit dito. Habang inaabot niya ang merienda, hiniwalay siya ng bitag ng oso. Matapos mahanap siya ng isang bal isang Finch, humingi siya ng tawad at pinatay ang kanyang kapangyarihan. Hindi nagtagal, nakarinig si Finch ng isang dumadagundong na tunog at nahanap din niya si Jeff. Idiniin ni Finch na hindi na sila maaaring manatili sa lugar, dahil hindi ito ligtas para sa kanila. Pareho silang tumakbo para dito, ngunit halos hindi makatayo si Finch. Nang marating nila ang kanilang R V, agad silang bumilis ng takbo, ngunit isang sasakyan ang nagsimulang sumunod sila. Pagkatapos maglakbay ng malayo, ibinigay ni Finch ang manibela kay Jeff, na sinasabi sa kanya na huwag gawin anumang pagkakamali mula ngayon. Napansin din niyang sumusunod pa rin sa kanila ang sasakyan. Pinapatay nila ang mga headlight dahil nakikita ni Jeff sa dilim. Habang hinahabol pa rin sila ng misteryong sasakyan, iminungkahi ni Finch si Jeff na tumapak sa accelerator at pabilisin. Habang nagmamaneho sila papunta sa isang bagyo, hinawakan ni Finch ang gulong at pinaalis ito sa kalsada. Balak niyang gamitin ang underpass sa halip. Sa kabila ng pagsisikap ni Jeff na ipaliwanag na ang taas ng R V ay mas mataas kaysa sa underpass, hindi nakikinig si Finch, at kalaunan ay bumagsak ito, at ang mga solar panel ng R V ay nawasak. Pagkatapos ng pag-crash, ginamit ni Jeff ang kanyang lakas upang itulak ang R V sa loob. Lumapit ang kotseng sumusunod sa kanila, gayunpaman, huminto ito sandali, at pagkatapos ay nagmaneho malayo. Sa sandaling tiwala siya na umalis na ang mga tao, nagmamadaling lumabas si Finch at natuklasan iyon. Lahat ng kanilang mga solar panel ay nasira. Sinisisi niya ang kanyang sarili sa kanyang mahinang paghatol. At binanggit din na hindi niya ito maayos. Tiniyak sa kanya ni Jeff na maaari niyang dalhin sila sa San Francisco, ngunit sinagot siya ni Finch. Huminto ka sa pagsasalita. Isang galit na galit na Finch pagkatapos ay bumalik sa sasakyan, habang si Jeff ay nakatayo sa labas sa ulan. Pagkatapos ng kaunting pagsilip, pumasok si Jeff sa loob at sinabi kay Finch na sa palagay niya ay gagawa sila ito sa Golden Gate Bridge sa San Francisco. Samantala, nagbahagi si Finch ng isa pang kwento, at ikinwento kung bakit hindi siya nagtitiwala sa mga tao. At kung paano natuklasan niya ang Goodyear sa isang bag. Binanggit niya na si Goodyear ay natakot at nag-iisa, at kung paano niya ipinangako na protektahan siya sa anumang halaga. Kinaumagahan, si Jeff ang nasa manibela, habang ang isang mahinang Finch ay nagpapahinga.
Biglang napansin ni Jeff ang isang butterfly sa windshield. Hinila niya, ginising si Finch, at itinuro ang paru-paro. Bumangon si Finch at iniunat ang kanyang kamay, ngunit hindi ito naapektuhan ng sikat ng araw. Pagkatapos ay lumabas siya at dinama ang araw. Bumaba ang U V radiation hanggang sa puntong hindi na ito banta. Nakikita niya ang isang bulaklak, at isa pang butterfly, at bahagya siyang tumawa. Habang nagpapatuloy sila sa kanilang paglalakbay, nadadaanan nila ang mga namumulaklak na kapatagan. Nang maglaon, nagbihis si Finch, at nagpasya silang magpiknik sa araw, bagay na siya ay hindi nagagawa sa loob ng mahigit isang dekada. Pagkatapos ay ibinahagi ni Finch ang ilang higit pang mga alaala ng kanyang nakaraan, habang nagnanais na makagawa siya ng higit pa ng kanyang buhay. Nang marinig ito, tuwang-tuwang bumangon si Jeff, at ipinaliwanag na kung aalis sila ngayon, aabot sila ang Golden Gate Bridge sa loob ng halos labing walong oras. Gayunpaman, sinabi ni Finch na hindi siya makakarating. Biglang nangako kay Jeff na aalagaan niya si Goodyear kapag wala na siya. Pagkatapos nito, inilabas ni Finch ang bola ni Goodyear, at ang dalawa ay nakikisali sa isang laro ng pagkuha. Pagkatapos ay ibinigay niya ang bola kay Jeff, at ipinaliwanag na isa ito sa mga unang yugto sa paglikha. Magtiwala sa isang aso. Ang dalawa ay nagkaroon ng maikling sandali ng kasiyahan, bago biglang nagsimulang umubo ng dugo si Finch. Puno na ngayon ng dugo ang puting suit niya. Nang tanungin ni Jeff kung matutulungan niya siya, sumagot si Finch na nagawa na niya ito. Nakipagkamay siya kay Jeff, at nagyakapan sila. Dito, kitang-kita ni Jeff ang sama ng loob, at makikita natin na mayroon din siyang emosyon. Pagkatapos ay tinulungan ni Jeff si Finch sa R V, kung saan siya nahiga. Goodyear consoles Finch, habang si Jeff ay nag-iimpake ng kanilang mga gamit. Tinapak ni Finch ang kanyang pinakamamahal na kaibigan sa likod, isang beses pa, bago pumanaw. Pagkatapos ay sinunog ng dalawa si Finch sa kapatagan, kasama ang kanyang U V suit. Pagkatapos nilang magluksa, ginawa ni Jeff ang pang-araw-araw na gawain ni Finch, at pinapakain ang aso. Mamaya, naglalaro ulit sila ng fetch. Kasama si Jeff, nagsimulang maging ligtas si Goodyear, at nagsimulang magbago. Nararamdaman din ni Jeff na responsibilidad na niya ngayon si Goodyear. Nang sa wakas ay dumating sila sa Golden Gate Bridge, gumawa si Jeff ng isang alaala para kay Finch. Doon, nakahanap sila ng ilang mga mensahe na iniwan ng mga tao para sa kanilang mga mahal sa buhay, na hinahayaan sila alam kung saan sila matatagpuan. Napagpasyahan nito na mas marami ang nakaligtas, na may posibilidad na maging mga miyembro ng pamilya. Muling nagkita, sa huling eksena, idinikit ni Jeff ang kanyang pagguhit ng Finch Goodyear at ang kanyang sarili sa bakod.
Umalis na silang dalawa papunta sa bagong lugar. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang mga notification, at mag-iwan ng like para makatulong. Palabas ang channel. Salamat sa panunood.